Ano, what's up mga idol? Kuha kami, mangunguha kami ngayon ng ano, ng itlog, yung tinatawag dito sa Palawan na itlog ng tabon. Kasama ko dalawang bata. Lalakad lang kami sa mga pampang. Ah, grabing hirap ng pampang lakaran, puro ba to? Mga idol, ang lakas kasi ng dagat. Hindi kami makapangisda ngayon. Hindi kami makapangawil. Kaya dito muna kami. Bilis naman ng dalawang bata na yun maglakad. Malaglag pa tayo rito. Mga idol. Lakas ng alon. Ah. Sabi ka bilis maglakad ng mga yan, oh. Yung mga idol, dalawang bata, oh. Ito mga idol, gamot yan. Ang halaman na yan, pandan-pandan. Yan. Tandaan nyo mga idol, gamot yan sa ano. Lahat ng uri ng sakit na sa loob ng katawan. Hirap. Oh! Bismillah. Hirap. Baliwala lang sa mga bata, oh. Man tama, kukuha tayo ng pandan mamaya. Ah. Bata, oh. Ah. Ano? Doon pa yan sa kabila, no? Doon pa. Dito na tayo mamaya mga idol. Ay mahirap ang bato. Yan. Nakarating din. Grabe yung dinaan namin mga lods. Grabe dinaan namin. Buwis buhay. Oh. Grabe yung ano na. Grabe yung ano. Alon. Lakas pa ng hangin. Mga bata, oh. Baliwala sa kanila. Ito yung sinasabi ko mga lods kanina. Ito yung bunga. <coughs> Excuse. Ito yung bunga ng pandan-pandan. Mabisa yan sa ano, mga sakit sa loob ng katawan natin. Yan mga lods. Ah, sa susunod na ano natin mga lods, susunod na vlog natin, i-explain natin kung paano yung ano nito. Paano ginagamit to. So yun. Ito yung mga bata na ano. Ah. Malayo pa doon yun, no, sa unahan. Ah.
Sabi, mga buhangin. Ito yung dito sa ganito, sa buhangin nangingitlog yung ibon na tabon. Kasi laki na, mas malaki pa sa itlog ng manok yung itlog. Kaya subukan namin maghukay. Ayan. Dalawang bata ang kasama ko. Medyo mahangin kasi kaya hindi kami makapangawil. Nangangawil kasi kami nitong mga bata na to. Yan mga lods, update tayo mamaya pag may nakita tayo. Yan mga idol. May nahukay na pala sila rito kanina. Ito. Kalalim din pala niya, no?
Malalim na. Malalim pa to.
Mapagkadali. Pero marami yan kumangitlog.
Hmm. Hindi lang basta makita. Hirap lang ko dito sa lolo. Dami.
Ito. Lalim eh.
Dalawang piraso lang ano.
Mga ilang piraso yung itlog niyan kapag uh, ano, nakuha.
Minsan ano, depende dalawa.
Depende, tapos minsan
Minsan pag mag, mag isang Domingo, ano na piraso?
anim.
Mga anim. Minsan walo.
Ta. Ah, marami din pala.
Marami.
Lagi ka nakakakuha niyan.
Hmm. Palagi siya nakakuha lang ako. Wala ako.
Ba, mati matibay ka pala, ano to.
Ha?
Kumutkot, no?
Ako hindi ako marunong nagkutkot niyan.
Oo nga. Ayan, oh.
Diyan, diyan ano.
Nagtutumpukan lang yan sa ilalim.
Hmm. Iwalay-walay yan. Minsan dyan. Sa gilid-gilid lang. Gilid-gilid lang. Dito mayroon rin dito ya. Kutkut.
Ay, ganon?
Hmm, kaya kasi dito.
Eh, siya magaling siya magkutkot eh.
Ah.
Paano mo malalaman na ano? Paano mo malalaman na ano?
Malambot.
Na ma malambot?
Malambot. Malambot. Malambutin ang buhangin. Hmm. Ito po. Kumalik.
Hindi ba nakabunbon?
Ha?
Hindi siya nakabunbon? Yung parang agukoy? Asa? Meron?
Ito?
Ayun. Tingnan nga.
Parang may anak.
Ayan. Iti, ayun.
Hmm.
Iyan oh.
Ako agad, isa para.
Di basta.
Baka mahulog doon talaga.
Ito mga lods oh. Nakakuha na kami oh. Ah, grabe ang galing ng bata na to. Si Rico. Oh, ang laki oh. Parang itlog.
Meron pa, meron pa.
Parang itlog ng pabo. Ah, grabe. Ang galing ah.
Ay, hindi ang ako dito.
Ito, yan dito oh, yung isang ano. ano.
Yan na, kapit na.
Grabe yung mga idol oh. Ah, galing. One down. Ito mga idol oh. One down. Itlog. Ayan oh. Galing oh. Galing ni Rico mangotkot. Galing ah.
Kasya, kasi sa ako, hindi magkasya.
Ah? <laughs> dapat, dapat palawakan mo yan. Galing ah.
Ay, isang piraso kita.
Isang piraso na. Yanoy, <laughs> hindi ka makasya dyan. Hindi ka makasya. Palakihan mo.
Meron lang.
Oo, oh, gumuho na kay Rico.
Ito lang, ito lang yung hukayan talaga. Wala nang ibang area.
Doon, mayroon pa pero wala nagbalik. Yung iba doon sa bukid doon. Matitigas kasi doon kung may balat.
Ah, matigas doon.
Tigas.
Grabe, para kaming nag, nag, nagmimina ng ginto mga idol.
Nakuha agad na.
Nakuha agad tayo. Galing, ang galing. Galing. Tinunoy, <laughs> hindi kasya sa butas. <laughs> Ito si Rico. Galing mag, galing maghukay eh.
Pag dito ilang ilang araw ko dito makakakakay.
<laughs> Yung ano sa, hindi siya kasi. Laki siya sa butas eh. Wala. Hindi kasya eh. Ano, ito si Rico. Galing eh. Paano nyo nakita na mayroon dyan?
Wala, kututin mo lang kung malambot. Kututin mo pag matigas, wala yan. Pero pag malambot, hindi mo.
Ah, meron. Yan, malambot yan.
Ano mo? Ano mo?
Lalim na mga idol oh. Ang laki na ito oh. Ah, mga lods oh.
Lalaki, di ba?
Laki oh. Ah, hindi pang karaniwang itlog siya oh. Laki talaga. Sa ano mo tawag sa inyo nito mga idol, yung itlog na to, ayan oh.
Tabon.
Tabon. At dito mga idol, ang tawag daw dito tabon. Ayan oh, laki oh. Oh.
Yan ang nanay niya, ganyan lang kalaki.
Parang manok siya. Oh.
Pero walang buntot.
Ah, walang buntot. Ano lang siya, putol yung buntot niya. Grabe no. Tapos ang lalaki ng itlog, ganun lang kalaki yung nanay.
Pero yung manok, lalaki na, pero kalilit.
Oh. Grabe. Yung itlog oh. Ang laki talaga. Siguro yung isang itlog na to, pwede nang makakain nito dalawang tao.
Sa akin nga, busog agad nga ako.
Sa isa nito?
Sobra pa sa akin. Sa isang isang itlog, dalawang katumbas niya.
Yung isa lang nito? Dalawang, dalawang itlog ang katumbas sa isang itlog na to.
Para sa
Dalawang itlog ng manok ang katumbas.
Opo.
Ta, grabe. Hmm, dito lang pala sila nangingitlog. Ang galing na to, sinuhukayan nila tapos tinatabunan din. Tinatabunan din yung itlog. Ano? Grabe na laki ng itlog. Hmm. Grabe, saan ka pa makikita nito? Galing ah.
Talaga dito.
<laughs> Para ka ng ano dyan ah. Para ka ng yung yung turtle, ano nga yun? Pawikan. Ano ng pawikan ng itlog dyan? Pawikan wala dito, Rick.
Wala.
Wala.
Ang pag magamihan.
Pag magamihan may pawikan.
Oo.
Hmm.
Kasi marami na dito. Kasi lang pag pag pinagay
Kinakarne nila? Di ba bawal yun? Bawal yun eh.
karamihan ko lang ito kinakailangan na.
Hmm.
Kahit lang pagkalaki.
Saan? Dapat sinama na natin to si Rico dati.
Ha?
Dapat sinama na natin dati dito sa pangawil. Marunong ka ba mangawil, Rick?
Ay, galing sa Oo, malalaki pang pa naman.
Ha?
Malalaki mga lipstick, sniper.
Ta?
So,
Sino kasama mo?
minsan ako lang, minsan kami dalawa na ako.
Dapat sumasama ka sa amin. Kami ni Nonoy, mga kugtong. Lalaki ng kugtong na kuha namin, Nonoy. <laughs> Sunod-sunod pa. Sunod-sunod ang kugtong. Ay, so.
Ang iba mga ano, yung maliliit, kung ano tawag yan? Uy.
Yung mga baraka.
Oh, baka. Yung ano?
Sama ka sa amin pagka luminaw. Mangawil tayo. Sabi mga lods. Gubat mga lods. Oh. Gubat oh. Dito lang sila nangingitlog sa shore. Ano, sa tabing dagat lang ng ano. Ito dagat na to, pero dito buhangin pa to. Medyo distansyado na. Para siyang manok na ibon, ang tawag dito tabon. Ang galing nga eh, kasi nangingitlog siya sa ilalim ng buhangin tapos tatabunan. Kasi itong mga bata na to, alam niya kung sa, alam nila kung saan nangingitlog yung mga yan. Dito Rick, wala na to dito.
Saan?
Yung dito, wala na yan.
Wala na. Nakuha na ako. Doon lang kami ano.
Pagka may ano hawa, tignan ko kung paano siya ano nakalibing. Kung may nakita ka.
Nakaganyan lang yun.
Nakapatulis lang?
Oo. Kaya yan, magganyan sila. Pero makakatulog yan sila ng ganyan.
Ah.
Pag ganyan ko lang yun.
Sa tabunan na yan. Galing ah. Ay, may mga buhangin man. May malambot pa dyan ay.
Baka parang matigas. Wala kasi ako dito. Ano ano, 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 panakuha?
Grabe. Di ba yung tatay mo kapatid ni tatay ni Albert? Ay hindi, hindi ba?
Oo, kapatid niya. Kapatid ko.
Yung lolo mo, di ba?
Pati yung dyan sa baybay, yung bahay niya simento, yung dito banda yan.
Oo.
Marami sila magkapatid.
Si anak ni ano? Ay yung tatay ni Jamila, ay nanay ni Jamila.
Oo. Yun, marami sila magkakapatid. Yung babae, it na piraso yung lalaki.
Ito.
Karamihan sila, nagkamatay yung iba kasi may sakit na.
Ah, nagkaramatay ng iba?
Oo, tapos ba, may kapatid sila, namatay.
Yan mga idol. Oh, isa lang ang kuha namin. Ito lang. Ito lang, oh, oh. Yan oh.
Sobrang pabo.
Parang itlog ng pabo. <laughs> Wala kaming kuha.
Nga.
Sa'yo na, Eric.
Kaya?
Sa'yo, sa'yo na. Kaya ikaw.
Sige ako ah. Una lang.
Patingin daw na eh. Eh, ano mo? Yan. Yan oh. Itlog. Sayang, wala tayong nakuhang marami. Sa sunod na lang, no?
Kasunod. Oh, balikan natin.
Oh. Kaya, ayun tatlo, oh. Yang sa ganyan, wala yan. Sayang.
Ano kaya may nag-itlog dito?
Hmm. Mga idol, uwi na kami. Ay, mga kasama ko. Ano? Dadaan kami dito sa may bundok kasi yung dinaanan namin doon kanina. Masakit na yung tuhod ko kaka. Ano? Isang piraso lang. Pakita mo na eh. Ano? Oh, ha? Isang piraso lang. Ay. Pero nakakuha na sila kanina eh.
Ito pa, ito pala yan.
Di ba, Rick, nakakuha na kayo kanina?
Oh, dalawa.
Dalawa?
Ito pala yan lang.
Oo.
Baka makakita ko pa.
Huwag kayo mahihiya. Kaya ano lang yan. Sa taas yun doon sa sinasabi mo na na dati.
Ha?
Diyan sa may kahoy.
Oh, dyan lang. Tingnan mo.
Saan?
Oh, dyan, ayan, ayan. Oh, mayroon, mayroon.
Andito, di pa ko na naman niya. Ay, wala nagbalik.
Ay. Pagka hinukayan mo na, hindi na babalikan yan?
Babalikan. Balikan. Araw-araw man niya ginakagkatay.
<laughs>
Pag araw-araw na yan, minsan, minsan, balik.
Ah.
Andito, marami rin sa
Hmm.
Tara, tara. Natin doon sa taas.
Sige. Saan taas?
Ano?
Diyan sa mga mga bundok-bundok? Na sigurado ka nangingitlog yan dyan?
Oh, nakakuha na nga niya sila.
Ay, ganun? Oh. <laughs>
Yan o, sabi mo.
Baka naman sisiw na yung makuha natin.
Tara, dala tayo ng kahoy. Baka.
Pang ano, pang tusok.
Ah, kukuhain ko.
Ay, tigas.
Yan o, may tanim.
Yan, may talim.
Dito, dito.
Alam mo yung ano, alam mo yung bahayan nun. Ay, yung itlogan.
Oh, alam niya? Matigas na wala.
Ha? Pero pag malambot, dapat pala dalawa kinuha ko nito, Noy. Dapat dalawa kinuha ko nito, dadalhin ko dapat sa amin. Mamaya balikan natin, oh. Kuha tayo isa. Baka may ahas dito. Grabe, ano? Para kaming mga, ano eh, mga M P A. <laughs>
Parang si Tarzan.
Grabe.
Si Tarzan, parang si Tarzan, ah. Parang gupit ni Tarzan, gupit mo yan.
Ah, dito raw sabi ni Rico na ano, nangingitlogin daw yung ano, ibon at tabon. Yan dito. Ah, dito. Dito pala yung Rick. Sabi, puro gubat ah.
Walang bato na. Huwag mo natin pagkapin, baka may ano. May na batang bato. Pero wala na, matigas na.
Wala na.
Wala na matigas.
Tigas na?
Pati yan dito marami rin pa. Dito kami kabangan ng sumpit to.
Sumpit. Ah, wala na pala. Wala na. Doon na lang pala talaga yun.
Yun sa no? Oh, grabe na yan.
Ay. Ano tayo nun? Baka may ihas.
Sa may parula banda.
Ay, kalayo naman nun.
Alay. Sa ito to. Ano? Dito tayo na ito.
Saan?
Nang ganyan.
Oo. Grabe. Mangangati na naman ako nito mamaya. Lalagdaan tayo sa damo.
Bakit yan ka mo?
Oo. Allergy pa naman ako dito. Aray. Yun mga idol. Wala kami nakuha. Kuha na lang kami nito. Yung halamang gamot. Kayo na lang ni Ricky, ni Rico yung ano. Magkuha doon.
Wala ka na.
Kasama lang ako. Ito dyan.
Ay, ang kailangan yun sa dito.
Oo. Uwi na. Uwi na kami mga idol. Ah, hirap na.
Ay,
<laughs> Kawil na naman tayo. Wala man dito ang daan.
kaya pag
Grabe. Wala daan dito eh. La.
ng ano,
Grabe. Gubat man to. Gubat. Mga idol. Gubat talaga. Oh. Mas mangawil tayo kapag ka luminaw. Marunong ka rin manamala.
lang sana yan ano wala.
Ha?
Maraming pa ako kapon.
Tamala?
Kami, isang pera ko.
So ayun mga idol. Hanggang sa susunod. See you.